Watch this.
Ito yung ginaganahan na ako, in-stop ko pa. Ano, okay na?
Alright, mga puro, syempre, General Sukat. Ang nag-iisa.
Yun, oh. Ah, magandang umaga.
Kuha muna tayo ng ano dito. Ano yan? Boss Dave, good morning.
Good morning.
Fresh na fresh. Fresh na fresh.
Marami pa to, marami pa.
Marami pa, marami.
Nakita mo naman, sabi ni Boss Y, taga-sukat ko yan. Pag lumagpas ka sa guhit, giba. Oo. Kaya eto, lagpas, giba.
Saka iba yun, boss, ha? Taga-sukat ko. Ah, diba?
Oo, oo.
Iba yun, personal na statement yun.
Alam mo naman tayo.
Ganun ka kamahal ni Yorme.
Ay, siyempre, mahal na mahal ko rin si Yorme. Minsan nababakla na nga ako kay Boss eh. Ang pogi.
Pwede ba threesome tayo?
Bukod sa pogi si Yorme, ang bango pa.
Ako rin, nai-starstruck din ako kay Yorme every time na nakakasama natin eh.
Pogi na. Pogi na. Ang bango pa.
Oh. Parang sino yun?
Ha?
Parang sino?
Hindi ko maintindihan.
Ah!
<laughs> Nakikita ko kahapon, ang bango, pare.
Bango, no?
Ang bango. Kita. Nagmumukha tuloy ako, uy, pagkakatabi. <laughs>
<laughs> Alright, yan mga puro. Thank you so much, General Sukat, ang ating team lead ngayon. And always, ating Yorme. So yan mga puro, ito po, warak na. Yung size ng ano, ng pader.
Akala ko sa
Ito atin.
Hindi tumaas. Giniba nila ito, hindi nila giniba. Diba? Ito po ang giniba namin. Ito po ang giniba niyan. Ito na natin ito. Ha? May medyo ito ngayon, pero ito muna inuna natin.
Kasi direct ano, direct na butas yun.
Direct Yun naman, 208, barangay 208 eh. Butas din yun. Oo, di ba?
Ayan, bigyan mo na rin ng ano, warning.
Hoy.
Palay, meron ka na may nakabukas?
Wala na.
Ano dyan, andyan?
Huwag kayo masyadong ano, kasi baka mamaya. Yo, tapos mo na yung bigat, oh.
Sabi mo?
Hey!
Sabi mo?
Loy, kunan mo ako, Loy, ha, Loy.
Sa kabila, no?
Pagka ano, paano?
Kabila, dito tayo sa kabila.
Alex, sa kabila ka, Kuya Alex. Dito, dito magpapalo. Dito tayo, dito ka sa loob. Magpapalo.
Ano, tinamaan na ako. Tinamaan ako.
Lagay mo na talaga.
Apat lang pala eh. Ito, oh. Kaya wala mo yan, bayaan mo sila eh. Pamali, ma yung dyan. German.
Wala sila ginagawa.
Maapat lang pala sila. Kaya mabuti nga ito ng ano, September.
Baka biglang umalis.
Botilya, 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 sir.
Ito, gagamitan sa mga jackhammer, mga Barangay Tatay Boy Maso.
Si Boy Maso.
So ito mga poste yan dito, karamihan nagkakalat.
Ito, nasa hagdanan. Yun yung sabi kay Tony.
Boss, live ka, boss? Ito live, oh. Pwede daw.
Pwede mag-live.
Oo, sabi ni Rai.
Live ko kaya, no?
Oo.
Saan po ba nagla-live?
Hindi, channel mo.
Ah, YouTube po ako eh.
Saan ka ba? FB o YouTube? Oh, YouTube ka.
Sa YouTube pwede po mag-live.
Oh, pwede daw eh.
Ayos. Ito. Mga illegal. Haba pala na ito.
Yun ang Boss Nick, thank you so much, Boss Nick. May audio daw. Kasi last time na nag-ano tayo, tayo, walang audio.
Wala akong tubig. Wow. Ang gamit natin, wala.
Oh, parating na si Kuya Akoy! Sinong Kuya Akoy? Si Baruka!
Sabi niya, wala kayo tubig niya, kahit isang piraso na bakal. Why no? Kapit siya.
Why?
Why?
Kaya pala. Ah, yun pala eh.
Ah, Jen.
Ayun.
Ka?
Oo.
Tayo kay Jen.
Oh, oh.
Parang ano, Counter Strike ah.
<laughs> Oo nga, no?
Parang Counter Strike.
Parang tayo nagka-Counter Strike, ah.
Para Roblox.
Oo.
Ito, kasama na dito. Ah, dito pala tinatambak. Alam mo kung hindi nakita ito, ginawa talaga to subdivision. Pwede pala ito, tignan mo. Oh. Siguro ito lang muna yung balak nila, ano? Ito haba nito, oh. Hanggang doon, ano?
Mm.
May ano ang ano dito eh, yung DENR. Para pagandahin ito.
Parang park.
Oo.
Mm.
Tapos talaga, eh tignan mo ginawa. Nilagyan ng ano, subdivision. Diba? Kaya, hindi maganda.
Ayan, boss, private na po ba yan?
Private eh. Private eh.
Eh, ito, muntik na.
Oo, kasi muntik na maging private.
Tapos.
Muntik na maging private. <laughs>
Tapos sila, ano kayo dito? Hindi kayo nababayaran eh, no? Volunteer lang kayo, di ba? Kain lang, ka lang. Tingnan mo mga kalokohan, no? Pinagigiba nila sa iisang tao lang. Di ba?
Eh, di taon yan magagawa, General.
Volunteer eh, no?
O volunteer pa. Ang tanong kung may pa-snack pa nga.
Hindi naman, meron naman. Kaya lang, ang problema dito, hanggang kailan matatapos siya kung ganyan lang.
Ah, meron. O kung isa lang.
Di ba? O, yan. At least sabi nga ko kayo ng ano, ayaw nga nila magpapasok ng vlogger dito eh.
Ayun nga po.
Oh, yung chairman eh.
Eh, nung nakaraan, nandito ho kami.
Oh.
Talagang pinagbabawal ho.
Yung babawal.
Hinaharang.
Kaya problema, hinaharang kayo.
Kaya ayaw na lang namin magsabi kasi yun nga talaga.
Eh di, respetuhin natin sila kasi yun ang gusto nila. Kaya lang, pag ako pumunta, eh hindi pwede hindi ako,
Ay, siyempre naman. Eh, yung sinusunod naman yung legality niyo ho eh.
oh, siyempre, di ba?
Yun.
Kasi sa totoo lang, yung vlogger, ano yan, Nakakatulong. Yung iba nakakasama.
Ayun.
Oh, hindi, totoo yan ha, yung ibang vlogger, lalo yung mga demonyong vlogger na nasa akin dati. Oh, yun.
Yun ha.
Oh.
Yan ha, prangka po ha. Yan po si General Sukat.
Tapos may naririnig pa ako, Pao ha.
Hanggang ngayon, hanggang ngayon.
Oo. Ang vlogger daw hindi makakapunta sa akin kapag walang yadba.
Ganun ba?
Oh, eh ikaw, bago ka lang, di ba?
Ay, oo po, po.
Oh, ano masasabi mo?
Ayun, eh, walang pinipili po si General Sukat.
Oh, ayan.
Basta sumunod lang ho sa protocol, lalong-lalo na.
Oo. Eh, pinag-ano nila eh, di ba? Andiyan yung may susumbong pa daw ako.
Issue yan ha, issue.
Dito, matagal na naman tayong vlogger,
Oh, issue. Kanina ko lang nalaman.
Patay tayo dyan.
Ang vlogger daw, kapag kailangan pag pumunta sa akin, may yadba.
pero dito sa,
Pucha, kailan ako nagpabayad? Ako pa nga nagpapakain eh. Diba?
yun, maraming salamat.
Yung mga nakasama ko dyan, ha, kakapal na mukha nyo. Ako nagpapalamon sa inyo.
Yun.
Baka akala nyo, hindi nyo ano, ha? Lalo yung isang lalaking vlogger, ang kapal ng mukha.
Ayun, ha.
Diba?
Ay, kami ha, kaming mga vlogger ha.
Lumapit sa akin, 200 lang ang subscriber.
Ayun.
Oh, ngayon napakalaki na tumaas-tumas na yung mga ano niya eh, babanatan ako.
Yan na, mula naman sa amin mga vlogger ha, hindi ho kami binabayaran ito, hindi rin kami nagbabayad po rito ha.
Oh. Oh, yan. Oh, hindi, para malaman niyo lang, di ba?
Kami ho rito, nandito nung nakaraan, tinaboy kami ng opisyalis dito.
Oh. Oh, ngayon.
Ngayon kasi nandito po, siyempre naman si General Sukat, lehitimo po ito ng City Hall.
Oh.
Siyempre pupunta tayo. Yan. Maraming salamat po, Idol ha.
Oh, sige.
<laughs> Sige.
Thank you, thank you, thank you po. Kaya Sukat.
Yun, thank you, thank you, yun.
Alright, yan mga puro, no?
Ayun po, sasabi na po si General Sukat.
Ito nga po, yan na, ito na yung pinaka, ano nila dito, yung pakinabang nila, yung mga kalakal, yung mga makukuha nila ng mga bakal na pwede nila ibenta, kapalit ng ginagawa nilang trabaho na pag volunteer na pag-iwan.
200 sabi niya, kapatid ko, bago pa lang. Tayo rito. Blah, blah. Dito lang sa ano, itong mga gibaan ng mga bahay. Matagal na tayong vlogger, sa una rin tayo. Problema ngayon.
Baba tayo mga puro, dito tayo sa tinitibag.
Mahirap po makalapit po sa mga ganyan.
Ito tayo kay Jay.
Rooftop.
Ito nga yung mga ano.
May ano pa nga to, extension pa, oh.
Ito nasa taas.
Rooftop.
Alam niyo ha.
Ito, itong green na to. Private din to, ginawa ding ano. Ha?
Yan? Private yan?
Eh, oh, anak ng ano yun eh, anak ng chairman eh. Eh, hindi private. Ibig sabihin, public tong lote.
Public.
Kaya lang, ginawa lang talaga magandang bahay.
Oo, government, oo.
Oh, di ba?
Ah, eh di gigibain din ba yan, boss?
Kasama yan sa gigibain. Ang matitira lang dito, barangay. Barangay lang ang matitira.
Saan po ba yung barangay nila?
Ayun, yung container van doon ako na yan.
Oh!
Ayun.
Ah, okay.